Mga kapuso, ito ang inyong GMA Regional TV interview sa Balitang Southern Tagalog. Buhay na buhay pa rin ang tradisyonal na sayaw na subli sa Batangas, lalo na ngayong araw kung kailan ipinagdiriwang ang kapistahan ng Poong Santa Cruz. Isa itong anyo ng debosyon at sayaw panalangin na may kahalong awitan na sinasayaw bilang pagpaparangal sa Poong Santa Cruz. Sa paglipas ng panahon, ang subli nagkaroon ng iba't ibang rendisyon ng sayaw mula sa iba't ibang bayan ng Batangas. Kaugnay niyan, makakapanayam natin ngayong hapon si Ginoong Jose Mendoza, ang advisor ng Subli Group o Pook Agoncillo. Magandang hapon po, Ginoong Jose.
Magandang hapon man.
Sir, saan nagsimula o nagmula ang sayaw na subli?
Sa pagkaalam namin, yung subli ng Pook Agoncillo ay nagmula, it's either from Bauan or Alitagtag. Doon talaga nanggaling yon.
Sir, paano naman po pinakikita ng subli ang kultura at tradisyon ng mga taga-Batangas?
Ang masasabi ko ay tungkol sa nararanasan namin dito sa aming barangay. Dahil although ang subli ay matagal na sa Bauan and Alitagtag, at saka sa aming barangay naman siguro mga more than 100 years or 200 years na yan dito sa amin, ang effect nito ay dito sa amin lang ang aking pwedeng sabihin. Dahil hindi lahat ng buong Batangas ay alam nila ang subli. Lately lang na ini-embrace ng buong Batangas ito bilang kultura na nagre-represent dito. Sa aming barangay, ang kulturang subli ay talagang pinahahalagahang mabuti dahil naging lifeblood na ito, naging age-long tradition na ng mga taga rito sa amin ang pamamanata at kanilang debosyon sa aming mahal na Poong Santa Cruz. Dito na ipapakita nila ang kanilang pananampalataya at pamamanata dahil sa kanilang ginagawang yon, in return parang sila'y may mga maliliit na bagay o mga malalaking bagay na nakukuha na kapakinabangan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.
Sir, nabanggit niyo po kanina no, na galing Bauan at Alitagtag itong sayaw ng subli na dala po dito sa inyong lugar sa Agoncillo. So masasabi po natin na ito'y impluwensya ng dalawang bayang ito po, ano?
Correct.
Ano po ba sa palagay niyo ang dahilan kung bakit naman buhay na buhay pa rin ang subli bilang isang sayaw ng mga Batanggenyo, partikular po sa inyong lugar dyan sa Agoncillo?
Dito sa aming barangay, ang masasabi ko lamang, kaya ito hanggang ngayon ay buhay na buhay pa dahil dito sa aming barangay, ang samahan ng tao ay napakaganda. Yung community namin, maganda ang galangan ng mga tao sa isa't isa. Maganda ang sunuran.
At dahil dito, yung aming mga kabataan, yun ang nakikita nila sa kanilang mga katatandaan. Kaya yung aming kabataan, ganun din ang kanilang mga asal at pag-uugali. Kaya ako at my end, bilang isang taga rito, nag-volunteer ako to preserve this cultural heritage.
Sir, ano po ang nag-udyok sa inyo na gawin po yung desisyong iyon na i-push po o i-preserve itong sayaw ng subli dyan sa inyong lugar at pangunahan po ito o pamunuan?
Nakikita ko na ang attendance ng mga manunubli sa amin is dwindling. Tapos yung mga matatanda lang na manunubli ang marunong ng mga kinakanta, mga chinachanting, mga prayers. Itinuturo ng mga matatanda sa mga bata, kaso wala kaming written record, walang kopya. Eh ang mga bata naman ng mga new generation, ang kailangan nila is yung copy para madali nilang ma-assimilate, maintindihan kung ano yon, at madali nila ding ma-adapt kung ano yung mga kinakanta, yung mga chanting na yon. So ang mga matatanda, medyo alam mo naman ang mga matatanda sa una, karinyo brutal yan. Pagka sinabi na tuturuan nila, eh agad ang kanila, iba yung approach nila na hindi nagkiklik sa mga bata. So what I did, pina-research ko sa isang grupo dito sa amin yung mga lahat ng mga kailangang records para madaling maituro ko sa kanila kung ano ang mga kailangan para nang sa ganon, pag-perpetuate itong aming kulturang ito, which is successful naman.
Sir, paano po nagbago o nag-evolve ang sayaw na ito sa paglipas ng panahon? Kahit po yung mismong karanasan nyo dito sa inyong lugar po sa Agoncillo.
Ang nakita ko lamang evolvement nito is yung paggamit ng castanets. Because before, during the early days, ang castanets na ginagamit nila is made of bamboo. Ngayon, ang ginagamit na namin is yung wooden castanets, parang Spanish castanets, dahil mas maganda ang tunog noon. It sounds better, mas malakas, at saka mas joyful ang celebration if you're going to use the wooden castanets as compared to the bamboo. Ayun.
Okay, sir. Ano po ang kahalagahan ng pagpapanatiling buhay sa tradisyong ito ng sayaw ng subli?
Napakahalaga niyan, ang tingin ko napakahalaga para sa aming barangay. Dahil ang sabi ko nga sa iyo earlier, ang mga tao dito sa amin talagang totally and fully embraced nila ang aming kultura. Pag sinabi mo dito na meron ka dito halimbawang affair about the poon, about the subli, ang tao talaga is very willing to volunteer. They are there, present, kung kakailanganin mo ang kanilang tulong, they're very much willing to help. Basta sinabi mo tungkol yan sa poon, lahat ng tao dito involved. Lahat sila involved mo, andun lahat sila talaga. Kaya napakagandang tradisyon dito sa amin na gano'n at naging kultura na nga at yun ang pinipilit ko talaga na huwag mawala. Na hanggang ngayon naman is naipagpapatuloy na.
Maraming salamat po, Ginoong Jose Mendoza, ang advisor ng Subli Group o Pook Agoncillo.